Uy, wa na gyud maatiman akong rabbit, guys, no. So kini kay wa man tay lakaw karon, mag-atiman ta aning atong mga rabbit. So akong gi-check akong mga inahin, akong mga inayan. So naa sila mga sakit nga manggi o mange, mange ba tawag ana? Pero manggi na siya sa Tagalog. And then mura na siya mga kagid-kagid, guys, na sa ilang mata, sa ilang ilong ug sa ilang dalunggan. So karon, guys, ako silang i-deworm plus kani atong gigamit nga dewormer, ivermectin, and then makatambal sa din siya sa manggi kanang ilang kagid-kagid. So ato siyang injikan, guys, by 0.3 ml o 30 ml man siguro ni. Makita ra na ninyo unya, no. So ato siyang i-inject diri dapit sa iyahang tangkugo para nga di niya makutkutan ang kanang kuan niya, dili mahimong samad ang iyahang ininjikan. And then ang pag-inject ana, guys, dili ipasangko sa iyang unod kun dili diha ra gid sa iyang panit. So ang dagom sa atong injection diha ra gid kutob sa iyang panit, no, dili paabot sa iyang unod, especially gid sa iyang bukog dili paabot. So nanang usa, na-injectan na ang usa na to, no. So makita nimo ang iyang mata ug ang iyang ilong, dalunggan ay mga murag kagid, pero kana siya manggi na siya, mura na siya aphids, guys, nga nitapot sa ilaha. So sakit na sa rabbit, no. And then magsalang na pud tag isa. So ang kining ivermectin, mokuha ra ta ana, guys, og 0.3 ml. Basta inani high dosage na ni siya, guys, kay mga inayan man ni siya. Unya ang pagkuan sad ana, guys, pag inject, kinahanglan dili nato injectan siya og buros ang rabbit, no. So or napabridan nimo siya, dili pwede nga mag-inject ana. So kani sad siya nga ivermectin nga tambal, guys, kuan sad ni siya, dewormer, pangpurga, and then at the same time sa ilang mga kagid-kagid mo sad ni ang tambal. So pwede sad ni siya i-inject sa baboy, sa iro og sa iring. Sa tanang gisukod, no, ang 0.3 ml. So next, kini na siyang puti kay nga rabbit kay ato siyang i-deworm. O, di ba? Cute kayo, puti kayo. Kaso lang medyo na mga kagid-kagid sa ilahang ilong og sa ilahang dalunggan. So kinahanglan ato gina siyang injikan, no. So ukayon sa nato iyang panit, guys, pangitaon nato ang iyang panit, ato siyang iwahing-wahing ng mga balahibo para nga maigo gid ang iyang panit inig inject.
Kay dili pwede ipaabot sa iyang unod ang pag-inject ana guys, kay ambot lang unsay kuan diferensya. Okay. O, di ba? So magpuyo na ng rabbit guys, basta mahawiran na na nimo ang iyang tangkugo kay magtuo man na sila nga gihawiran sila sa ilang inahan, kay inana man ang ilang inahan mo kiri sa ilang anak kung ilang ibalhin o ilang idalon sa bisag asa. So ilang paakon ang tangkugo sama gyapon sa iring. So sila naanad sila nga ginabitaron sila sa ilang inahan diri sa tangkugo paakon. So magtuo na sila guys kung atong hawiran ang ilang tangkugo, magtuo sila nga gitangag sila sa ilang inahan. So mao na nga dili sila maglihok. So bisag ma-inject ka na siya, di gid sila sakitan sa dagom no, kay naanad man lagi sila sa ilang inahan nga bitbiton, halos masamad ang ilahang mapalot ang ilang tangkugo kay siyempre na ba na mga ngipon unya ubay na pakialam sila sa sakit. Di ba? So salang na pud ta og 0.3 ml para sa isa kay tulo na man lang ni siya nabilin guys, puro babae. And then atong ipakondisyon after a week nga mawala na ni ang kagid-kagid, paluapan na po nato og 0.3, and then another week na pod pang last 0.1 na siya. And then 3 weeks ra siya, tambok na kay siya ug wa na siya kagid-kagid, wa na sad siya bitok, pwede na dayon siya pabridan. So pabridan din siya guys. Moanak din na siya og tag-unom kabuk, unom, pito, walo. Pero kung gamay ra ang iyang similya, pwedeng tulo, upat or lima. Ang uban na guys kung kuan, isa, duha, pero dagko kay iyang anak. And then syempre guys, ang iyang kulungan kinahanglan hinlo sama ani. And then guys, kinahanglan kong pag mas nindot sa rabbit kung buhian siya sa open field, pero ingat gihapon sa mga kinahanglan limpyo ang area. So dara no, ivermectin. Oh, di ba? Please like.